Ay, ma'am. So, tubig, ma'am.
Hindi Salamat.
Tubig. Saan ka uwi, ma'am? Saan po kayo uwi?
Dito lang.
Taga dito kayo? Ah. Saan kayo saan kayo, ma'am? Dito.
Dito sa municipal.
Ah, pero taga dito ka. Taga Kalibo po kayo. Ah. May inaantay po kayo, ma'am?
Libo na. Wala.
Ah, wala may inaantay. Sige, thank you, ma'am.
Dito.
Nakain na po kayo?
Hindi.
Hindi pa kayo nakain? Oo.
Ice cream na.
Kanina pa kayo dito, ma'am. May kasama po kayo?
Wala akong
Ah, wala kayong kasama. Ano yung dala niyo, ma'am?
Una, lang, plastic ko.
Unan? Ah, saan po kayo umuwi?
Dito lang, sa mga bahay namin, kaya lang hindi ako pumapasok sa loob. Dito lang sa labas.
Ah, pero may anak po kayo dito sa Aklan.
Malalaki na rin sila.
Ah, sino po ang pangalan niyo, ma'am?
Nini.
Nini?
Nini.
Nini? Ah, okay. May hanap buhay na yung mga anak mo, ma'am?
Nini ba? May mga asawa na rin, may mga apo na.
Ah, okay. So, saan kayo uwi mamaya?
Kung saan saan lang.
Ah,
Minsan dyan natutulog, minsan doon. Minsan dito, upo lang.
hindi kayo natakot?
Taga dito.
Ah, taga dito kayo. Ilang taon na po kayo?
51 ang taon.
Ah, 51 years old po kayo.
Oo.
Ah. Ay, paano yung panihapon nyo mamaya?
Wala rin, depende kung meron mga anak, mga kapatid.
Merong magbigay po. Oh. May asawa po kayo, ma'am?
Wala. Hindi ako namatay na asawa ko, hindi na ako nag-asawa ulit.
Ah. So, ibig sabihin yung mga anak niyo po, may masarili-sarili na rin silang asawa.
Oo, oo.
Bali, alam po nila na dito po kayo sa Kalibo, na alam nila na wala kayong tinutuluyan.
Oo. Ay, alam din nila kaya ayoko. Andun din naman sila sa mga bahay na yan sa loob.
Ah, okay.
Kaya ayaw ko pumapasok, ayaw pumasok sa loob.
Paano yan yung panihapon mo at saka bukas pamahaw mo, paniaga?
Wala.
Wala.
Kulang pa sa kanila yung pagkain. Binibinta kasi nila yung pagkain.
Ganun ba?
Yung restaurant, binibinta nila yung pagkain.
Nakita ko kasi kayo kanina dyan, oh, nakaupo. Kaya bumalik ako. Ito, mama, tubig mo. Bigay ko sa'yo.
Sige, salamat din ha. Salamat.
Nakapanyaga na kayo, ma'am? Wala pa.
Wala, hindi pa yung lunch.
Wala kayong pera dyan?
Meron, may nagbigay 100.
Meron po kayong pera.
Oo.
Nandyan kasi yung kwan ko, naubusan yung kwan, oh.
Budget ko.
Nang hingi sana ako ng pera sa'yo.
Ha?
Manghingi ako ng pera sa'yo.
Bakit ano?
Pera.
Naubusan kasi ng gasolina yung sasakyan ko.
Nilalagyan ba yung gasolina? Hindi ba magic?
Ha?
Hindi ba magic? Ano? Hindi ka doon gasolina.
Kaya nga, wala. Naubos yung ano ko eh. Naubos yung allowance ko. Manghingi sana ako sa'yo ng pera
Mo, eh, magkano lang naman kasi ito.
pangdagdag lang sana para makauwi.
Mga ilan si may 20 ba? Okay lang sa'yo.
Kahit magkano lang po.
20.
Oh. Ibigay mo to sa akin, ma'am.
Oo.
Ang bait mo na, no?
Ay, di lang okay lang.
Bakit mo ako binigbigyan, ma'am?
Ay, di ba wala akong gasolina? Ay, emergency kasi yan.
<laughs>
Tulong ko din sa'yo.
<laughs> Thank you, ma'am. Ang bait niyo, ma'am. Binigyan niyo ako ng 20 piso.
Ay, okay lang.
<laughs> Matulungin po kayo, ma'am, no?
Ay, kung meron lang naman, wala na.
Saan kayo banda, ma'am, sa Kalibo?
Dito lang sa lahat ng lugar.
Pero yung mga anak mo dito sa Kalibo sila.
Lipat kasi kami ng lipat eh. Amin kasi yan, kailangan hindi ako nagpamahid sa anak ko.
Ano po yung apelyido mo, ma'am?
No, naging sina na rin ako. Aguila Binsalibo pala ako.
Aguilar.
Sina. Oo, oo. Aguila Binsalibo, Bilabog, Sina, Torre. Torre, may Torre din ako. Hindi pwede mawala yung Torre.
Binigyan mo ko ng 20 piso, ma'am, kahit wala kang panyapon, no? Ang bait niyo naman, ma'am.
Okay lang. Ay, kasi sabi mo eh, kung wala kang gasolina eh. Paano ka makalis kung wala gasolina?
Okay. Thank you, ma'am. Thank you very much, ma'am. Pero kuwan ko lang yan, ma'am. Joke ko lang yun na manghingi ako sa iyo ng pera.
Bakit?
Kinausap lang kita kung bigyan niyo mo talaga ako. <laughs> Ibalik ko lang sa iyo.
Ay, ayaw, hindi mo yan.
Hindi, meron pa talaga akong gasolina dyan.
Walang gasolina.
Sinusubukan lang po kita.
Ano ko pala. Kaya,
Meron ako ibibigay sa'yo, mama.
ay, wag na.
May bigay ko sa'yo, kunin ko lang sa loob.
Ay, wag na. Baka sobra na.
Pang ano lang.
Kami, ito lang.
Hindi, okay lang yan.
Okay lang, okay lang sila.
Ito, mama, ibigay ko sa'yo.
Ay, wag na. Wag na sabi.
Okay lang yan.
Hindi, ah, binigyan. Hindi ako. Huwag naman, hindi.
Hindi, joke ko lang yan na bigyan, na hingi ako sa'yo ng pera.
Kaya, wag na, wag na ho.
Okay na yun.
Salamat na lang ho. Wag na. Meron pa naman ako.
Okay lang yun, ma'am. Mayroon naman akong pera, ma'am. Ito, ma'am, pangdagdag mo lang ito, ma'am, sa, ano, sa panyapon mo at pamahaw. Pasensyahan niyo lang ito po, ino. Okay yan, okay lang yan, ma'am.
Maraming salamat.
Okay lang yan.
Hindi.
Pangdagdag mo yan. Okay lang.
Okay lang ho, okay lang ho.
Sige na, ma'am, okay lang.
Salamat na lamang.
Okay lang po yan. Pag ano, bigyan ko kayo namin ng pagkain pag nakadaan ako dito ulit. Mama, tubig ko.
Salamat po. Magandang umaga.
Thank you very much, mama.
Okay, oh, salamat.
Ingat po kayo lagi, ma'am.
Magandang umaga. No. Sige.
Ma'am. Sige, ma'am.